Good morning! Happy Friday! Ayan, kain muna tayo ng ating pipino. Napakasarap, napakalutong. Pakinggan ninyo. Nilagyan ko lang ng lemon and then pink salt. Ang lutong-lutong pa. Fresh from Batangas. Bagong ani. Yung tawag sa amin, bagong pudo sa Bicol. Ang sarap. Gusto ko lang i-flex. <laughs> Today is Friday. Pinapunta namin dito si Lola Lynn, auntie ni Tatay Mike. Kasi magpapahilot kami, magpapasok na brigada na next week. After brigada, start na ng klase. Mula nung July 3, na hindi ko maigalaw ito. Parang yun ang naging cause ng grabe yung sakit ng dibdib. Tapos lagi akong namamanhid. So yun, kinakailangan ko magpa-massage, yung talagang marunong manghilot. Kasi kabilin-bilinan ng doktor ko. Kasi anong tawag doon? May scoliosis, osteoporosis. Ano ba? Anong tawag doon pa? Sabi ng doktor ko, may ano ako dito? Osteo.
Scoliosis.
Scoliosis. Ano ba pagkakaiba <laughs> nun?
Magkaiba yun?
Ha?
Scoliosis.
Basta may problem ako dito sa bone.
May scoliosis.
Dito. Ayan, at bawal na bawal daw magpa-chiro, bawal na bawal yung, kasi yung hindi daw kasi marunong, baka mas lalong madisgrasya pa. So since na may auntie naman kami na napakagaling manghilot, pinapunta namin ngayong araw from Imus, ay General Trias. No. So gusto ko lang itong ipakita napakasarap na pipino na to sa umaga. Na maging breakfast before drinking my meds. Taking my meds. At napakasarap niyang lemon ang ilagay niya at saka yung asin lang.
And then, aasikasuhin din ni tatay ang aming isang sasakyan. Si MM. I-check ni tatay. Kasi bibihira siyang magamit, biglang hindi na umandar. Baka na-discharge ang battery. Napakalutong. Ang mahal ng kilo ng pipino sa palengke. 125 or 175 yung pagkakasabi ni Manong sa akin. Kaya ato bumili ako ng ganito, yung bagong pitas pa lang, from Batangas. Kasi 45 per kilo. Ay, 50 pesos per kilo. Pero pagka marami kang binili, 45 per kilo. 2 kilos above, 45 na lang ang bigay. Ha? Ito yung masarap na gawing salad. Hindi yung ano. Yung minsan kasi nabibili natin, hindi na ganito kalutong pagka kinain mo. So yan muna. Ito lang naman gusto kong i-share. Yung magandang naidudulot nito, naki-cleanse ka na, hindi pa tataas ang sugar mo dito. Ayan. So, bye! Thank you for watching. <laughs> This is all a very, very short updates. Ayan. Bye!